Ayan oh, mga agaw. Good size. Gandang klase. Ah, medyo ano to, medyo maliit-liit. Junioran.
Junioran.
Junioran kung tawagin. Ayan, shoutout kay Idol. Junioran ang kanyang dala. Ito kay Idol, good size to, good size. Good size oh. Laki. Ma. Ayun oh. Grabe.
Sabi.
Ay, good size na naman to. Ayan po oh. Wow. Ayan mga kaga, magandang tanghali po. Tayo nandito na naman sa Dinahican Fishport. At ito, may naispatan tayo mga aga nagbaba ng isda. Habang inaantay natin yung bangka ni, ano, ni Ata na dinadala, yung Karala Joy. Dahil may padala po yung mga ano doon, mga tiyuhin ko na isda. Ito, may nagbaba po dito ng isda, itong King Mark three. Ayan o. Dami nila rin huling tuna. Boss, marami pa? Oh, mga agaw. Sisilip-silipin naman natin doon mga aga yung ano, yung mga bangka na dadating. Baka kasi dumating na yung inaantay kong bangka. Eh, para maagapan natin. Yan, marami pa raw pong huling isda to, ano, tong King Mark three. Ano to? Ayun oh. Medyo nalit na tayo na dating mga aga. Dami na pala nila ibaba. Pero tinanong ko yung kargador, marami pa rin naman daw po ditong isda sa ano, sa bangka. Ayan, update nga pala tayo sa presyo mga aga ng tuna. May nakausap tayo na kukuha pa ng ano ng two hundred sixty doon sa uh, isda natin. May nakontrata na kami na bibili. Ayan, idol, marami pa?
Meron pa, boss.
Ayan oh, oh, ang laki.
Pumunta pa na.
Good size. Ayan, meron pa daw mga kaga. Abang-abangan natin. Yan, naabutan pa lang natin ay dalawang piraso pa lang. Ito, ikatlo to. Itong ibaba. Ay, shoutout pala kay, ano, kay Idol uh, Atorot Fishing T V. Yung nagdadala ng isang King Mark din. King Mark two yata yon. Nagkakampany ito, nagbaba na to. Ito ay kila, ano, kila Madam Minchi, kila Boss Mark. Itong bangka na to. May Philippine Eagle nga pala lumilipad oh. Ayan oh, mga agaw. Good size. Gandang klase. Ito pa. Ito pa, panibago. Ah, medyo ano to, medyo maliit-liit. Junioran.
Junioran.
Junioran kung tawagin.
<clears throat> Ito mga aga, junioran din. Ayan, shoutout kay Idol. Junioran ng kanyang dala. Ito pa oh. Marami pa mga aga. Marami pa silang inaahon sa kanilang bodega. No, ah, balita ko ngayon, nagkaanuhan, gumanda yung kain ng tuna ngayon. Maraming mga bangka na na madaming huli. Sa loob lang ng isang gabi. Ito kay Idol, good size to, good size. Good size oh. Laki. Yun ata ang pinakamalaking binaba. Good size na yellowfin tuna. Ayan, subukan natin to ma-upload mamaya mga aga tong ating video na to. Dito pa uli-uli itong Philippine Eagle oh. Philippine Eagle. Ayan. Lagi yan dito mga aga, lagi ko nakikita yan dito. Naghanap siya ng yung mga makakaing isda-isda dyan, palutang-lutang. Yan siya nang hunting. Shoutout pala sa kapitbahay ko. Ayan oh. Kay Idol. Kapitbahay namin yan sa ano, sa Binulasan. Ayan. Oh, ito na naman, panibago mga aga. Siguro mga ilang minuto lang tayo magtatagal dito mga aga at ating silipin na rin yung bangka na inaantay natin dahil baka nandun na sila. Eh medyo mali tayo. Ma Ayun no. Grabe. Ang bali ang dala nga daw pala ni Atan, yung iniintay natin bangka ay ano, twenty-five na tuna ang kanila at ang sa amin ay eleven. Hindi pa natin sigurado kung may kung anong mga size noon. Kung gaano kalalaki at ilang napapasok na tuna. O ilang tuna ang papasok na size. O ilang good size ang kanilang ano. Mas maganda kung good size kasi mga aga, yun ang pinakamahal ng presyo. Uy! Ayun o. Shout out. Shout out sa kaibigan natin na yung kapitbahay natin yan. Sa Binulasan. Ito pa. Ang dami nilang huli mga aga. Yan, medyo ma medyo maganda yung panahon dito mga aga ngayon, kalma. Oh, good size na naman to. Ayan po. Wow. Yan, ngayong araw lang po yan, tanghali. Wala yung mga kaibigan natin ibang vlogger dito sa Dinahican. Siguro mga busy sila. O nasa laot din. Ito pa. Sundan natin mga aga kung saan binababa. At tayo ay sisibot na rin. Silipin natin yung bangka na iniintay natin. Baka nandun na. Ha?
Ayan po yung binababa. At silipin natin dito. Ano yung lagayan? Ayan o. Wow. Kamada. Shoutout pala kay ano, kay Idol uh, Tonador. Tonador T V. Ayan, gaganda mga agaw. Makikinis. Junioran, mga bagong huli na yan mga aga. Ay, isa sa palatandaan na bagong huli na yan mga aga. Napakakintab, makikinis. At may mga laway-laway pa. Busy sa Idol Tonador. Yun. Idol, bumalik ako. Nasa ano na kami? Nasa biyahe na bumalik kami. Gaganda.
Seven years pa lang.
Okay lang yan. Magkakaroon din yan. Ayan, ba bagong ano, bagong umpisa yung pagbablog ni ano, Idol Tonador. Ayan, sa suportahan na lang din natin mga aga. Yung mga kaibigan natin ditong vlogger sa Dinahican. Ayan, may mga binababa po. Silipin na natin sa lagayan mga aga. Tayo didiretso na doon sa ano, sa inaantay natin bangka. Ayan o, yan ang kanila storage mga aga. O ito, puno na, dalawa. Dalawang piraso. Inayin natin akong bangka.
Sa
Doon sa ano. Silipin ko lang.
Oo.
Uy. Ayan o, bago. Good size, good size.
Ah, wala.
Eh mga aga, end ko muna dito yung video natin. Mamaya na ulit tayo dahil punta muna natin yung inaantay natin bangka. Baka nandun na. Mapagalitan tayo. Ayan si kuya oh. Good size, malaki. Lalaki oh. Quality. Ano dyan mga aga.